Uy, simentado naman rito. Putol-putol pa ang simento nila rito. Sa baba, malaki sa salubungan. Pero ito isa lang. Pag nagsalubong rito, tatabi mo na yung isa. Tuloy-tuloy pa rin ang takbo natin guys. <clears throat> Putol na naman. Hindi naman simentado rito. Ito. Patag na.
<coughs> Sa bagyong Odette, may natira pa palang niyugan dito. Gawa nga guys dito ay tago na. Napaikutan ng bundok. Kaya hindi nasalanta tong ilan dito na mayroon. Nakatayo pa rin. Tahimik na guys. Wala tayong ibang na salubong. Yung motor lang kanina. At saka si Hill Tubo na nag-exercise din. Talagang bukid ito guys. Ang inakyat ko. Bundok. Mahaba na yung <laughs> video natin. Kakat lang natin. Lagyan natin ng part two. Parang mapanood natin kabuhang pag-akyat ko rito sa bayan ng o sa Barangay Lundag. Ito yung kaingin, no. May mga kamote, gabi, yan dami oh. Isa rin to sa hanap buhay natin o nila rito sa bukid. Mga maisan. Pataba pang lupa rito, gawa na sa bundok ito eh, nasa bukid. <clears throat> Malayo nga lang guys doon sa highway. Nakang ilang kilometro na ba tayo? Wala pa yung pupuntahan natin, hindi pa natin nakita. Nasa kalsada pa rin tayo. Tuloy-tuloy pa rin ang takbo natin. Patag na tong dito. Nakalampas na tayo doon sa paahon.
Malapit na ata ng bayan to. Ah, ng barangay nila. Yan, namumunga na yung mais nila. Ito ang buhay sa bukid. Basta magsipag ka lang, mabubuhay ka. Na magtatanim-tanim ka lang kung ano-ano, makasurvive. Ang importante, wala tayong sakit. Ito, palusong naman tayo. Kanina, ang haba ng paahon. Ito, bahagyang patag. Ngayon, nandito na tayo sa palusong naman. Pagbalik natin, ganun din. Mahabang paahon, mahabang palusong din. Kasi kung gaano kahaba itong nilulusong natin ngayon, ayun ding haba ng aahonin natin mamaya. Pagdating naman dun sa unahan, sa patag, pagkalampas ng patag, pababaan naman, palusong na naman uli, papunta na. Tuloy-tuloy na yun dun hanggang sa baba sa highway. Malapit na ata tayo sa proper. Wala pa rin tayong taong nakita rito. Yun, yung mga huni lang ng ibon. Yan, tikarol yan. Sa amin sa Bisaya. Yung isa naman, wuk, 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 wuk. Yan ay uh, alimukon.
Yan, alimokon, no? Oh, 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 oh. Yung isa naman dito sa bandang kaliwa ko, eh, ano yan, Atikarol. Kingfisher ata kung tawagin yan dito. Uh, sa English. Malayo-layo na to itong uh, tinakbo natin guys. Ay, patag na rito. Nandito na ata ang barangay nila, proper nila. Hanap tayo ng mabilhan ng ano, kahit kape man lang. Hindi pa ako nag-almusal guys. Anong oras na ba ngayon? Naalangan yung oras ng takbo natin. Alas otso na ata ako umalis ng bahay. Wow, sarap ng simoy ng hangin. Ang simoy ng hangin, napakasarap. Yan, abono yan. Yung abo. Abono sa pananim. Sa mga tanim-tanim natin kung mayroon tayo dyan. Lagay mo lang yung abono, ay yung abo. Malaki din yung niyugan dito. Oh. Ano pa lang eh. Mababa pa lang, namumunga na. Ito yung mga bagong binhi na to. Hindi na yun yung ten years.